Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.
Magandang gabi sa iyo, Kaagapay. Ano man ang iyong pinagkakabalahan sa mga oras na ito, dalangin ko na ingatan ka ng Panginoon kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Tayo ay magkakasama sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Nais lang natin batiin sina Kint and Diana, ang aking mga aanakin sa kasal, itong darating na Lunes, September eight, twenty twenty-five. Naway patuloy kayong samahan ng Panginoon sa inyong paghahanda, mga anak. Magpapatuloy na tayo at ang ating tatalakayin sa gabing ito ay uh, pinamagatan nating Jesus, the Anchor of Life. Madalas yung mga bagay na gustong-gusto natin ay minamadali nating makuha, tama? Siyempre nga naman, kung ang isang bagay ay pinapangarap mo, ayaw mo itong patagalin. Halimbawa, panliligaw ng isang binata sa isang dalaga. Minsan nangungulit ka na at sabik ka nang marinig ang matamis niyang oo. Meron pa bang ganun ngayon? May ligawan pa bang nangyayari ngayon? Lalo ang mga bata, grabe, pag may gusto, ang gusto nila ibigay mo agad. Minsan, hindi sila marunong makinig ng paliwanag at hindi makapaghintay. Sa buhay ng tao, marami tayong gusto. At nakakatuwa sapagkat madalas napapasa atin naman yung mga ninanais natin. Sa mga mananampalataya, by faith, natutupad ang kanilang mga prayers. At maraming mga mananampalataya ang spoiled kay Lord. Yung iba, kung makahingi ay eh parang nagsha-shopping lamang. Sa bagay, anak naman tayo ng Diyos, kaya bilang mga anak, dapat lang na umasa at humingi tayo sa ating amang nasa langit. Subalit ang nakalulungkot, kapag yung isang bagay na gustong-gusto ng isang tao, yung mga pinapangarap niya, kapag nasa kanya na, madalas hindi naman niya ito alam galawan o hindi niya alam gamitin. Kaya madalas nasasayang lang, useless. Samantalang kung tutuusin, very useful ang mga bagay, lalo na kapag kaloob sa'yo galing sa Diyos. Ngayong gabi, Kaagapay, pag-uusapan natin yung mga bagay na ibibigay ng Panginoon sa atin. At para sa akin, ang napakadakilang bagay na ipinagkaloob ng Diyos sa atin ay ang kanyang mga magagandang plano para sa atin.
Katulad ng nirevealed niya kay Prophet Jeremiah at ipinaabot din ito sa mga Israelites. Ang sabi sa aklat ng Jeremias, Kabanatang dalawampu't siyam, talatang labing isa hanggang labintatlo, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Kung maganap na ito, kayo'y tatawag, lalapit at dadalangin sa akin at diringgin ko naman kayo. Kapag kahinanap ninyo ako, ako'y inyong matatagpuan kung buong puso ninyo ako nga hanapin. Plans of God to His people. Ito ang pagtutuunan natin ng pansin, kaagapay. Kung aaralin mo itong mabuti at kung pag-aaralan mo ang buhay ni Jeremiah, the crying prophet, para nakakaawa itong si Jeremiah. Subalit may pinaguhugutan siya kung bakit siya umaarte at umiiyak. Madalas nagsusumbong siya at umiiyak itong si Jeremiah sa Diyos, parang bata. Bukod sa bata talaga itong si Prophet Jeremiah, iyakin pa. Ngunit tulad ng sinabi ko, hindi siya umaarte lamang. May pinaguhugutan talaga siya. Sa mga tao, marami ding iyakin. Subalit madalas umaarte lang. Sabi nga nila, mga K S P lang. Konting bagay, nagdadamdam na. Subalit itong si Jeremiah, mayroon talaga siyang pinagdadaanan. In short, Jeremiah is a discouraged prophet. Ngunit may dahilan at matindi ang kanyang dahilan. Minsan ang tao na di-discourage, pero pag inalam mo ang dahilan, walang kadahi-dahilan, invalid reason for being discouraged. Marami lang din talaga ang mahina lang ang loob at napakabilis sumuko. Si Prophet Jeremiah, every time na siya ay nadi-discourage, alam niyo ang ginagawa niya? Lumalapit siya sa Diyos. Umiiyak at naghahanap ng sympathy mula sa Diyos. Kabaliktaran ng mga tao ngayon. Kapag tayo ay nadi-discourage, lumalayo tayo sa Diyos at naghahanap ng sympathy mula sa kapwa nating tao, kaya lalong nadi-discourage. Lalo na kapag ang uh, nilalapitan niya ay yung ipinaglihi din sa sama ng loob. E di wala na. Kaya naman tumugon ng Diyos dito kay Jeremiah. At maganda ang naging tugon ng Diyos sa kanya. Anong tugon ng Diyos kay Jeremiah? Magandang plano. Ngayon talakayin natin, what are these plans? Number one, plans to prosper you. Yes, plano talaga ng Diyos na pagyamanin ang tao, pagyamanin ka sa lahat ng ginagawa mo at gagawin mo.
Plano niya talagang iahon ka sa kahirapan, kaya nga ibinibigay niya lahat ng pagkakataon para sa'yo. Maaaring itanong mo, kaagapay, Pastor, ano-ano pong pagkakataon ito? Una, ang pamahalaang mabuti ang mga bagay na ipinagkatiwala niya sa'yo. Talents, gifts, skills, time, resources, and of course, your life. Kapag sinabi kasing to prosper you, hindi lang naman tungkol sa pera ito, lahat ng aspeto ng buhay mo nakapaloob dito. Pangalawa, ang isa pang matinding ipinagkatiwala sa iyo ay ang ministry mo. Subalit ang tanong, minamanage mo ba itong mabuti o napapabayaan mo na? Tandaan natin, kaagapay, ang pagkakaroon mo ng ministry ay desisyon ng Panginoon yan. Siya ang nagpasya upang magkaroon ka niyan. Kasama pa dito ay ang pag-aaral mo, trabaho mo, or business mo. At higit sa lahat, pangatlo, ang pamilya mo. Subalit ang nakalulungkot, ang madalas na nangyayari o mangyari ay hindi natin na ma-manage at naiingatang mabuti ang mga bagay na ito sa buhay natin at nauuwi sa wala. Why? What is the reason behind? Mamaya, bibigyan po natin yan ng kasagutan. So first, plans to prosper you. Secondly, plans to protect you. Protect from what? Of course, from evil. Di ba ang sabi, not to harm you. Dito sa mundo, kaagapay, napakadaming pwedeng makasira at makapanakit sa'yo. Tingnan mo ha, nag-promise ang Diyos na pagyayamanin ka niya, ngunit hindi lang hanggang doon. Nag-promise din siya ng proteksyon para sa'yo sapagkat alam ng Diyos na kapag umaasenso ka, kapag umaangat ka, gagawa din ng hakbang ang kaaway para hatakin ka pababa at ibalik ka sa dati mong kalagayan. Tingnan mo to, kaagapay, ang daming nakaranas yumaman, subalit minsan bumabalik sila sa kahirapan. Ang daming dumanas ng katagumpayan, subalit bumabalik sila sa kabiguan. Ang ganda ng trabaho mo tapos bigla kang natanggal. Ang lakas ng kita ng business mo tapos unti-unting nalugi. Ang daming naging masaya ngunit ngayon malungkot na ulit. Ang dami ring nakaranas ng healing o kagalingan subalit ngayon sakitin na ulit. May ministry ka dati ngunit ngayon wala na.
Alam mo, kaagapay, hindi naman talaga ang Diyos ang bumawi ng ministry mo o kung ano ang meron ka dati. Hindi ganun ang Diyos nang babawi. Alam mo kung bakit wala na yung mga dating nasa iyo? Sapagkat ninakaw ng kaaway. Eh pastor, akala ko ba may protection? Mamaya malalaman natin ang sagot. Number three, plans to give you hope. Kasama sa plano ng Diyos ang bigyan ka ng pag-asa sa buhay mo. Ang hope po ay kabaliktaran ng discouragement. Ang tanong, kailan ba nadi-discourage ang isang tao? Sa mga panahon siya ay napapagod physically, emotionally, and mentally. Kapag hindi mo na namamanage itong tatlong ito, physical, emotional, and mental, discouragement ang bagsak mo. Minsan, simpleng stress lang nauuwi na sa depression at kapag hindi naagapan, nagiging mental illness. At kapag wala na sa tamang kaisipan, nakakalungkot man isipin, naiisip ng mag-suicide. Magagawa ba ng taong nasa tamang pag-iisip ang pagpapatiwakal? Ang sakit kaya nun, buhay ka tapos pipilitin mong mamatay. Masakit yon. Kapag oras mo na talaga mamatay, hindi masakit dahil oras mo na. Ngunit kung hindi pa at pipilitin mong mamatay, naku po, sobrang sakit nun. Bakit nga ba nangyayari itong mga ito? Kasi nga, nawawala ng pag-asa. Hopeless. Eh, Pastor, akala ko po ba nag-promise ang Lord ng hope? Yes. Alamin po natin ang sagot mamaya kung bakit nangyayari pa rin ito. Number four, plans to give you future. Ito ang maganda. May nakalaan sa iyong magandang kinabukasan na galing sa Diyos. Plano ng Diyos ang isang magandang kinabukasan para sa iyo. Yung mga medyo bata pa, malaki pa ang chance ninyo para ma-enjoy ang inyong future. Yung iba, kapag binanggit ang salitang future, pag-aasawa ka agad ang naiisip. Di ba pwedeng career muna? Subalit yung mga nakatatanda, wag ka. Di yan papayag na hindi paghandaan ang future sa abot ng kanilang makakaya. Kaya nga lahat ng ginagawa din nila para sa magandang kinabukasan. Lahat papasukin para magkamal ng malalaking salapi at magkaroon ng magagarang bahay, kotse at makapag-around the world. Kaagapay, lahat ng ito ay nakalaan para sa ating lahat. But I want you to know that the plan of God has three characteristics. Number one, a perfect plan. Faultless, walang mali, tama lahat. Nasa kapanahunan, tama sa bigat, tama sa gaan, tama ang mga sangkap, lahat tama, walang labis, walang kulang. Perpekto ang plano ng Diyos.
Number two, a good plan. Worthy, respectable, reliable. Mataas ang standard, hindi basta-bastang plano. Quality, kapaki-pakinabang at mapagkakatiwalaan na plano. Thirdly, a guaranteed plan. Sure o sigurado, hindi alanganin, hindi atrasado, hindi gawa-gawa lang, kundi siguradong sigurado. Pastor, kung ganon, bakit hindi ko po nararanasan yung mga yan? Sa katunayan, Pastor, life verse ko po itong Jeremiah chapter twenty-nine eleven. Kaagapay, pakinggan mo. Napakahalaga nito. Ang sabi ko kanina, bibigyan natin ng kasagutan ng mga tanong na ito. Kung bakit hindi natin lubos na nararanasan ang mga magagandang plano ng Diyos at kung maranasan man natin ay parang panandalian lamang at hindi nagtatagal, nawawala din. Yung mga anak ko, lalo na yung aking uh, dalawang magkasunod, yung bunso at saka yung pangatlo, bukod sa natatanggap nilang mga regalong laruan kapag Pasko at birthday nila, may mga pagkakataon na binibilhan ko sila mula sa aking uh, munting budget, no? Kahit ano, kotse-kotsehan, Lego, robot. Kapag bago yung mga laruan na yun, nakabox pa, tama? Sila po ang nag-unbox. Ang lagi ko lang napapansin sa mga laruan na ito, laging may kasamang manual. Sila Aaron at Daniel, yung dalawa kong anak na medyo bata pa, yun lagi ang una nilang tinitignan. Minsan nasa tabi lang yung laruan habang binabasa at pinag-aaralan nila yung manual. Maging sa mga appliances o furniture na binibili natin sa bahay, bago natin i-set up or i-assemble, ang unang tinitignan natin ay yung manual bago po natin gamitin. Sa mga sasakyan, kotse, motorsiklo at iba pa, manual muna ang pinag-aaralan. Why? Para alam nating gamitin at tumagal sa atin. Iwas aksidente pa. Kasi magiging part na yon ng pang-araw-araw na buhay mo. Magiging gamit mo na iyon. Now, ito ngayon ang problema ng maraming tao. Hindi ma-enjoy ang mga bagay na ipinagkaloob na ng Diyos sa atin. Kaagapay, matagal nang ibinigay ng Diyos ang mga ipinangako niya. Ang tanong, naipamumuhay mo ba? Na-enjoy mo ba? Nagagalawan mo ba? Bakit hanggang ngayon puro ka pa rin hugot at emosyon? Kaagapay, may kulang. Nakalimutan mong pag-aralan yung manual para paganahin itong mga ito sa buhay mo. Kaagapay, kahit kailan hindi nagkukulang ang Diyos. Lahat ng magagandang bagay ay inilaan na niya para sa atin.
Minsan, sa una mo lang sila na-enjoy. Sa una ka lang masaya at may gana. Pero pag tumagal, nawawala din sa'yo lahat. Why? Kasi hindi mo nabasa at napag-aralan yung manual kung papaano pakinabangan talaga yung mga pangako ng Diyos sa'yo. Pwedeng nabasa mo at napag-aralan mo, pero baka naman binaliwala mo. Kaagapay, lahat ng ipinagkakaloob ng Diyos sa atin ay may kasamang manual. Why? Kasi ayaw ng Diyos na masayang ang mga bagay na ito. Ang gusto ng Diyos, ma-enjoy at mapakinabangan talaga natin, maging useful at hindi maging useless ang mga galing sa Panginoon na para sa iyo. So, paano? Kaagapay, libreng ibinibigay ng Diyos sa iyo ang kanyang mga pangako. Ikaw naman na ang bahalang aralin yung manual para magamit mo na. At walang ibang manual kundi ang kanyang mga salita, ang banal na kasulatan. O sige na nga kaagapay, bibigyan na nga kita ng ilang matitinding manual. At dito tayo magtatapos. Matthew six thirty-three, But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Sa Tagalog, ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. John chapter fifteen verse four, Remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Manatili kayo sa akin, sabi ni Jesus, at mananatili din ako sa inyo. Hindi magbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno. Gayon din naman, hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Kaagapay, suggestion lang. Ulit-ulitin mong basahin ang mga talatang ito, aralin at ipamuhay, at tinitiyak kong magiging kapaki-pakinabang ito para sa iyo. Kaagapay, iangkla mo ang iyong buhay sa mga salita at sa mga pangako ng Diyos. Sa Diyos ang papuri. Diyan muna magtatapos, kaagapay, ang ating pag-aaral sa gabing ito at muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine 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 nine, two two three, five six six eight, zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.